Good afternoon, guys. Dito nga ulit kami sa tambayan namin. Paano ba naman? Bumuhos na ng matinding ulan. Oh? Tama nga yung sinasabi siguro nila na three days talaga tong ulan na to. Mula na isang araw, kahapon hanggang ngayon. Sana naman bukas tumigil na. Buti na lang dito sa tambayan namin, may magpapakape sa akin. Yung kaibigan ko, <laughs> Santa ka. Ito yung kaibigan natin na taxi driver na ngayon naging move it na lang.
Kahit pa paano.
Wala akong problema pare. Pare, nakamagkano ka na pare?
Kahit pa paano.
Wala pa, hindi pa ako nakabiyahe.
Wala pa?
Wala pa.
Hindi na yan, tambay lang.
Oh, ganun?
Kaalis ko lang sa bahay, kaya lang umuulan eh.
Ah.
Kaya tinatamad ako umalis sana sa bahay.
Eh, makaganda ng ano, no? Walang issue sa boundary, no?
Traffic, umulan eh.
Kami wala.
Biyahe ko sa sa bahay.
Kahit pa rin pare.
Ang maganda lang dyan, hindi ka magbabayad.
<laughs> Traffic. Wala namang pasahero.
Kahit wala kang kitain.
Ang labas pa.
Pero hindi ko pwede walang kikitain.
Oo.
Ang labas pa ng tao, mamaya pa.
Maya-maya lang, pag umupa yan, babiyahe ako, mag-open ako ng
Kaya nga, malakas na naman po ulan, no? Grabe na naman.
Peace! Hindi, mamaya, mga...
Pare, ah, ano ka?
Wala, wala mang pasok nila Lunes.
Shoutout mo talaga sa inyo. Saan ba ano mo?
Shoutout nga pala sa mga taga-Pasig
Hanggang, hanggang Huwebes na ito eh.
Ayan.
Sinabi na ito eh.
at saka taga Quezon City.
Huwebes pa yan.
Hindi, yung bang province na pare?
Ah, shoutout nga pala sa mga taga Lucena City, kila Borams.
Ayan. <laughs> Ay, yung mga hindi pa nakakauwi ng bahay dyan, ha? Baka pwede naman. Yung mga taga Bulacan natin dyan, ha? Oh.
Yung mga hindi pa naligo, maligo na.
Ay, yung mga taga Bulacan natin dyan, eh, baka... Ay, pare, pare, pareho kayong Bulacan, no? Pareho kayong Bulacan?
San Miguel ako.
Oh.
Santa Maria rin.
Eh, pagka umuulan ngayon, kumpara namin, natatakot umuwi sa Bulacan kasi nga, binabaha.
Dapat hindi may kape.
Ha?
Ano kape dyan?
Ah, sige.
Yung motor ko, delikado yan.
Sino ba magpapakape sa atin ngayon?
Pag maulan, alam mo kung bakit napakadaan yan sa may tubig.
Si Tatang, eh, maniniwala kayo, eighty years old na si Tatang, no, Tang, no?
Yun nga yung Honda Beat nga dala ko. Tangina, napakagaan.
Oh, eighty years old na, kaibigan namin dito yan.
Alam mo, sa Las Piñas, puta inakit ko pa sa gutter yan pag traffic.
Nakatira dyan sa taas.
Yan o.
Kayo po yan.
Osti!
Ha? Ikaw po yan, Tang.
Inakit ko. Gaan.
Oo. Oh.
Osti!
Po. Yun. <laughs> Si Tatang po ay eighty, eighty years old na to, si Tatang, oh. Sabi niya nga, nag-file siya ng ano, may makukuha raw siya. Magkano tayo makukuha niya? Hmm, si Tatang, buti pa niya, may sampo.
Ba? Saan ka nag-file? Sa?
eighty milyon. eighty yun.
Ayan guys, yan po yung kaibigan namin si Tatang. eighty
eighty mil.
Magkano yun, tay?
years old na po. Oh. Sana marating din natin yung marating niya. Thank you guys.
Sampu lang.
Thank you for watching po.
Hindi, tayo, eighty mil na ngayon yun.